Yung service ng motor ng aking anak eh nasisira. Mayroon daw umaalog-alog dito sa loob tapos hindi na mag-andar. May apat na bolt ito, tanggalin natin. Yung putres, kahit isa lang para matanggal natin to. Matandaan natin yung lahat ng mga parts na tinatanggal natin. Hindi man ako mekaniko, Lods, pero sa labas pa lang tayo, kitang-kita na yung belt ay putol-putol. Oh. Kitang-kita na. Durog na durog. Tangon na nato eh. Oh, kita nimo?
Unsa man na? Putol?
Putol ang belt.
Unsa man putol-putol?
Gutad-gutad. Dili man lagi makuan.
Di ba?
Di ba andar eh?
Mandar na.
Andar ko.
Di mo tuyok?
Testing ko na. Putol-putol talaga. Oh. Tapos hindi na maikot yung makina. Bakit kaya? Sis oil ba kaya to? Sis oil dito. Tanggalin natin to. Maikot to. Ano kayang nangyari dyan sa loob? Yun. Ano namang na ano sa ilalim? Yung ano lang. Tanggalin natin to kasi may ano guma. Hindi makaikot-ikot yung ano. May gear na nasira oh. Sa ilalim at saka sa ibabaw. Dalawa oh. Linis na. Pinalik ko na yung parts niya na tinanggal ko kanina. Ito, tinanggal ko yan. Nilinisan ko itong gear na maliit. Tapos yung belt niya is luma ito. Kasi sabi ko sa anak ko na palitan mo ng bagong pambelt kasi medyo nasira na, medyo may bitak-bitak na yung ano mo, pambelt, kaya palitan mo ng bago. Yun, pinalitan ng bago. Ewan ko kung anong bago ang binimili niya, baka local ba. Kaya ang ginawa ko, Lods, eh, linisan ko lahat to. Ay, nilagyan ko ng sabon, hinugasan ko. Tapos yung mga cover ito sa taas, nilagyan ko ng sabon. Tapos nilinis. Malinis na yan, Lods, sa loob. Okay na yung sa labas kasi maulan kasi ngayon. Ayan, Lods, maganda na oh. Okay, ayos na. Pagsamantala na yung belt niya kasi yung belt niya is medyo luma. Pagdating sa sahod niya, palitan ko ng bago yan na magandang uri na belt para hindi nakain, parang ginigiling, no? Palay. Yung belt niya, ano, no? Grabe. Ano talaga? Balik na. Pero maganda na siya. So, ibabalik ko na to, Lods. Salamat sa iyo. Maraming salamat po sa iyong panood sa aking video.